Depende, depende kasi ilang araw ba yun? Apat? Tama na?
Apat, marami kayong time.
Oo, maraming times. So, ewan ko natin. Basta mar- more on activities lang siguro. And baka magkaroon din ng ano, shoot rin yata, ewan ko lang. Ang Jomcar at ewan ko H C, baka meron din.
Mm. Siyempre, sigurado meron yan.
Siyempre, meron yan.
Di pwedeng wala. Di pwedeng ma-miss out yan ng mga ano, ng mga supporters, no?
Oo. Mm. Supporters, viewers, yan po. Mm.
Tapos ito pala, ano, Papa Joms, may mga katanungan kasi din doon akong nabasa na kung ikaw ba ay sang-ayon, sang-ayon na mag-swimsuit si Carla.
Ano po? Mm. Ah. Ah, okay.
What is this I'm feeling? I can't explain.
Na, may nagtanong rin sa akin, kuya, sa live ko kagabi. Kung sang-ayon. Ako kasi, kuya, paano ba? Kasi medyo ano rin kasi, medyo ma, ma, ma ano. Paano ko ba sasagutin yan?
Sagutin mo lang ano, totoo.
Totoo.
Oo.
Kasi kuya, eto.
Kung gusto or ayaw mo, or parang labag sa kalooban mo na ano.
Hindi naman.
<laughs> Ikaw.
Ako, kuya, swimsuit. Kasi feeling, sa sa personality ni Carla, hindi kasi yun magsi-swimsuit eh.
Or kahit hindi naman swimsuit, kasi basta yung pang ano lang, pang kahit mga shorts lang or ano, mga pang pang-aurahan lang, mga ganun.
Mga shorts. Opo. Mm, kung ano, pwede naman kuya, kasi ano naman yun, mga sexy na ano, pwede naman kuya.
Yung mga sexy, ano, mga sexy ano, damit.
Kasi ano naman yun eh, katawan niya naman yun eh. Parang, hmm.
So ano ka, uh, sang-ayon ka naman kung magsusuot siya ng ganun.
So, ayun naman po ako kuya. Opo, opo, opo. Oo, oo di naman. Though, alam mo yung tipong, alam ko naman kasi si Carla is kung magsusuot man niya ng pang-sexy is, hindi siya naman yung tipong bastusin kung magsusuot.
Mm, oo.
Kaya alam ko naman yun.
Kasi pino naman siya gumalaw, 'di ba?
Kaya naman siyang gumalaw po.
Ay,
Kaya, ano, payag din naman ako.
grabe.
Mm.
Eto pa, ah, uh, ikaw bro, naka-ano ka na ba? Ah, uh, nakapamili ka na ba ng mga damit?
Wala pa eh.
Nakapag-prepare ka na ba?
Wala pa kuya.
Kasi ano lang, mabilis lang yan eh. Uh, wala nang isang buwan eh, 'di ba?
Kulang isang buwan. O, kulang-kulang isang buwan. Diyan na yan.
Kulang-kulang isang buwan na lang yan, mabilis lang yan.
Mm. Di pa kuya. Siguro pag malapit na, medyo malapit na, baka bumili din tayo.
Ah, mas maganda siguro nito, ano, mamili na kayo ni Carla.
O, pwede rin naman. Pwede rin naman po.
Uh, sa bagay, uh, bakasyon sila ngayon.
Mm. Ay, oo.
Pwede, pwede kayo magsabay kung ano.
May time na rin. May time, may oras na din if ever. May oras na din makapagpamili ng sabay at tawag niyan, wala naman ng pasok.
Yun. Nang sabay, di ba?
Nang sabay po.
Pwede na makapagpamili ng sabay.
Mm, pwede rin naman po.
Ayan, no. Narinig nyo, guys.
Mm.
Tsaka maganda rin, pansin ko maganda rin talaga sa mga ano, beach, lalo sa mga couples na kagaya ninyo.
<laughs> Couples agad.
Oh, couples!
<laughs> Couples pa nga.
<laughs> Maganda yung may mga ano, parang uh, uh, couple couple outfit, oo.
Couple outfit? <laughs> Tingnan natin oh, kung may mabili tayong ganun.
Ganda yun. Kaya mas maganda yung magkasama kayo mamimili ng ano.
Mm. Pwede rin naman kuya.
Tapos may mga nagsabi rin na syempre si Carla is mahihiluhin. Uh, bilhan mo raw ng Bonamine.
Mm. Okay naman Bonamine.
Tapos gusto nila katabi mo raw si ano si Carla sa airplane kasi baka daw mahilo or ano.
Ah, syempre. Syempre. Mm.
Hmm. First time din yata niya mag-airplane if hindi naman kayo nung, nung nag-Hong Kong kami.
Oh. Oh, bakit ikaw first time mo din? Ay, oo nga pala. <laughs> Nakapunta ka na pala ng Hong Kong.
Hong Kong.
Oh, so, yan, maganda rin ano na may kasama siyang ano, ah, nakasakay na para hindi siya kinakabahan.
Mm. Siya nga, siya nga po.
At saka Papa Joms, marami rin ako nababasa about dun sa, syempre, El Nido yun.
Ano po? Mm.
Sikat yun.
Mm.
Maraming mga turista dun.
Mm.
Si Papa Joms ba ay maaasahan ni Carla na magiging loyal
<laughs> Yan naman tayo sa ano.
at hindi titingin sa kaliwa at kaliwa?
<laughs>